Talaga sinampalatayanan ko na yung pagsisilbi ng Diyos.
Sumasa inyo ang palatuntunan Sa Liwanag ng Katotohanan.
Naliwanagan po ako sa katotohanan nung marinig ko yung aral na itinuro ng aking
Pakinggan ang paglalahad ng mga tao na nang makaunawa ng katotohanan ay nalipat mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan.
Sinabi ng Panginoon Kristo, ang sino man pumasok sa kawan ay maliligtas. At ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo.
Mga taong nakatiyak ng daan patungo sa kaligtasan dahil sa liwanag ng katotohanan na kanilang sinampalatayanan.
Muli pong sumasa inyo ang programang ito Sa Liwanag ng Katotohanan. Ako po ang kapatid na Jerry Lapira na muli po nag-aanyaya sa inyo. Samahan niyo po kami sa may kalahating oras ng programang ito. At nawa po ang ganitong mga programa ng Iglesia ni Cristo ay makatulong po sa inyong ginagawang mga pagsusuri upang katulad po ng napakarami ng mga tao, nagbigay po sila ng kanilang panahon para pakinggan at suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo at dumating po ang pagkakataon na nagliwanag sa kanila ang mga katotohanan ng aral na ito po ang naging dahilan kung bakit sila'y nakapagpasya na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang isa po sa halimbawa nito ay si kapatid na Loretta Cu. Siya po ay isang masiglang may tungkulin diyan po sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Paco, sa Distrito Eklesiastiko ng Maynila. Pakinggan at panoorin po natin ang aming isinagawang interview.
Ako po ay si kapatid na Loretta Co, kalihim po sa Ilaw, sa lokal po ng Paco, Distrito ng Maynila. Natapos po ko ng Bachelor of Science in Food and Nutrition at kasalukuyan pong nagtatrabaho sa aming kumpanya bilang Human Resources and Administrative Department Head. Bago po ko naging kaanib sa Iglesia ni Cristo, ay dati po akong Iglesia Katolika. Nagsisimba po tuwing araw ng linggo, pero po hindi po madalas. Depende po sa ano po sa oras o araw na available po kami. Yun po, kami po ay nangungumpisal sa pare at yinuyukuran po namin yung mga santo dahil ang sabi po nila ay pagka manalangin din po kami sa mga santo, kung ano po ang aming hilingin ay ibibigay. Nakilala ko po ang Iglesia ni Cristo mula po nung nagkaroon ako ng mabigat na karamdaman. Mula po noon naisip ko po na hanapin ang tunay na relihiyon na Para marinig po talaga ng ating Panginoon Diyos ang aking mga panalangin. Dahil po sa aking karamdaman na hindi na po ako makalakad, tinawag ko po yung aking kasambahay upang buksan yung aking TV. Nilagay po niya sa istasyon ng Iglesia ni Cristo sapagkat ang aking pong kasambahay ay isa pong Iglesia ni Cristo. Napakinggan ko po at napanood ko po sa istasyon ng Iglesia ni Cristo yung pong pagliligtas sa araw ng paghuhukom. Naisip ko po, dahil sa aking karamdaman, baka po ay, alam niyo na, dumating yung panahon na mawala ka sa mundo, ay maligtas ako sa araw ng paghuhukom. Ang narinig ko rin po na kailangan po pumasok sa kawan. At yung pong kawan ay ang Iglesia ni Cristo na nakasulat sa Biblia na binabasa po ng ministro. At mula po noon ay madalas na po akong nanonood ng programa ng Iglesia ni Cristo. At nagkaroon din po ako ng malalim na kaalaman sa Iglesia ni Cristo. Pagkatapos po noon, nag-usap po kami ng aking kasambahay na Iglesia ni Cristo na gusto ko na pong magpadoktrina at kung paano po. Kaya binanggit naman po niya kung paano pumasok sa Iglesia ni Cristo. At ako po ay nagpadoktrina agad. Habang ako po ay dinudoktrinahan, ay unti-unti ko pong nalalaman ang tunay na Diyos na dapat malaman na nakasulat sa Biblia, ang ating Ama na nasa langit. Dahil nalaman ko na po ang tunay na Diyos, ang ating Ama, ay sa Kanya po akong nanalangin at humingi ng himala para po ako'y pagalingin. At ito po ako ay napinagaling ng ating Ama. Hindi lamang po yung pagpapagaling ng ating Panginoong Diyos ang pinasasalamatan ko, kundi tinawag pa po ko sa loob ng banal na iglesia. At anumang pong araw na dumating ang araw ng paghuhukom, ay tiyak na tiyak na po akong maliligtas sa araw na iyon.
Mga kaibigan, sa Biblia po ay ipinakikilala kung sino ang mga tao na pagdating ng araw ng paghukom eh hindi po kasamang mahahatulan. Sino nga po ba ang ipinakikilala ng Biblia na mga taong hindi hahatulan sa araw po ng paghukom? Pakinggan ninyo, dito po sa Roma sa 8 ang talatay 1, ganito ang pagtuturo ni Apostol Pablo, pakinggan niyo.
Ngayon nga'y wala ng anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Maliwanag po sa pagtuturo ni Apostol Pablo, ang mga tao anyang kay Kristo wala ng anumang hatol. Pagka ang pag-uusapan po ay mga taong kay Kristo, marami pong nag-aangkin sa ating panahon na sila raw po ay sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya ang pinakamahalagang malaman natin ngayon, sino nga po ba ang mga taong kinikilala ng ating Panginoong Jesucristo na sa Kanya? Pakinggan niyo at babasahin ko ang pahayag mismo ng ating Panginoong Jesucristo na nakasulat dito po sa Mateo 16 ang talatay 18. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Sa pagtuturo po ng ating Panginoong Jesucristo, niliwanag niya, itatayo ko anya ang aking iglesia. Kaya, kung meron man pong kinikilala ang ating Panginoong Jesucristo na sa Kanya, sila po yung mga taong kaanib sa nag-iisang iglesia na kanyang itinayo. Ano po ang pangalan ng iglesyang ito na itinayo ng ating Panginoong Jesucristo? Paano po sila tinawag ng mga apostol? Pakinggan ninyo, dito po sa Aklat ng Mga Gawa, sa 20:28, salin po ito ni Ginoong George M. Lamsa, sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin basahin, pakinggan ninyo. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Kristo na binili niya ng kanyang dugo. Ang pangalan po ng nag-iisang tunay na iglesyang itinayo ng ating Panginoong Jesucristo, tinawag po ito ng mga apostol, Iglesia ni Kristo. Kaya, sa hanay po ng mga tao na nagpapakilalang sila raw ay sa ating Panginoong Jesucristo, natitiyak po natin na ang kinikilala lamang ng ating Panginoong Jesucristo na sa Kanya ay ang mga taong naging kaanib sa tunay na Iglesia ni Kristo. Sila po ang pinatutunayan ng banal na kasulatan, wala nang anumang hatol. Subalit, mga kaibigan, maaaring itanong po ninyo, bakit po ba napasailalim ng hatol ng ating Panginoong Diyos ang lahat ng mga tao?
Pakinggan ninyo, dito po sa Roma, sa 3 ang talata po ay 23, ganito ang pagtuturo sa atin ni Apostol Pablo, pakinggan ninyo. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Dito po ay niliwanag ni Apostol Pablo na ang lahat anya ng mga tao ay nagkasala. Ano nga po ba ang naging hatol ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng mga taong nakagawa ng kasalanan? Pakinggan ninyo, dito po sa Roma pa rin, sa 6 ang talata po ay 23. Ganito ang patuloy na pagtuturo sa atin ni Apostol Pablo. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Dito po ay niliwanag ni Apostol Pablo na ang kabayaran anya ng kasalanan ay kamatayan. Alam naman po natin, lahat ng mga tao ay may kamatayan. Subalit maaari pong sabihin ng iba, edi kung gayon nakabayad na sila sa kanilang nagawang mga kasalanan. Mga kaibigan, sa Biblia po ay ipinakikilala kung alin yung ganap na kabayaran ng kasalanang nagawa ng tao. Alin nga po ba ang ganap na kabayaran ng kasalanang nagawa ng tao? Pakinggan po ninyo dito po sa aklat naman ng Apokalipsis, sa 20 ang talata po ay 14. Pakinggan ninyo ito. At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, sa makatwid ay ang dagat-dagatang apoy. Ang kamatayan po na ganap na kabayaran ng kasalanang nagawa ng tao, eh walang iba kundi ang ikalawang kamatayan doon sa dagat-dagatang apoy. Sino po ang nakataan sa parusang ito? Lahat ng tao na nagkasala. Ang sabi kanina, lahat ng tao ay nagkasala, maliban po sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya lahat ng tao napasailalim ng hatol ng ating Panginoong Diyos. Subalit, tiniyak na po kanina ng banal na kasulatan kapag ka ang tao ay naging kay Kristo, naging kaanib sa tunay na iglesia ni Kristo, hindi na sila kasama sa mga hahatulan. Eh, pinag-aralan na din po natin kanina, ang mga taong tunay na kay Kristo, kabilang sila sa iglesia ni Kristo. Bakit po kaya kapag ka ang tao ay naging kaanib sa iglesia ni Kristo, ay hindi na siya makakasamang mahahatulan nitong ikalawang kamatayan sa dagat-dagatang apoy pagdating po ng araw ng paghuhukom? Pakinggan ninyo, dito po sa Galacia, sa 3 ang talata po ay 13, pagtuturo pa rin ito ni Apostol Pablo, pakinggan ninyo.
Sa sumpa ng kautusan ay tinubos tayo ni Kristo na naging sumpa sa ganang atin, sapagkat nasusulat, sinusumpa ang bawat binibitay sa punong kahoy. Ito po ang dahilan kung bakit ang mga taong napabilang na sa tunay na Iglesia ni Cristo, eh hindi na sila kasamang mahahatulan pa o parurusahan pa doon sa ikalawang kamatayan sa dagat-dagatang apoy pagdating ng araw ng paghukom. Ang sabi po sa talata, sa sumpaan niya ng kautusan ay tinubos tayo ni Kristo. Ano nga po ba ang ipinantubos ng ating Panginoong Jesucristo sa mga taong kinikilala niyang kanya o sa mga tao na kabilang nga po sa tunay na Iglesia ni Cristo? Basahin natin muli ang nakasulat dito po sa Aklat ng Mga Gawa 20:28. Salin po ito ni Ginoong George M. Lamsa. Sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin basahin, pakinggan ninyo. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Ang Iglesia ni Cristo po, binili o tinubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya ang ipinantubos po sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, kaya sila ay hindi nakabilang sa mga hahatulan pagdating ng araw ng paghukom, ay walang iba kundi ang kanyang mahalagang dugo. Kaya napakahalaga na ang tao ay mapabilang o maging kaanib sa tunay na Iglesia ni Cristo. Mga kaibigan, ano po ang nangyari na sa mga kasalanan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo nang sila ay tubusin na ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Jesucristo? Pakinggan natin dito po sa Efeso, sa 1 ang talata po ay 7, ganito ang nakasulat. Na sa kanya'y meron tayo ng ating katubusan sa pamamagitan ng kanyang dugo na kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng kanyang biyaya. Gaya po ng ipinahayag ni Apostol Pablo, ang kasalanan anya ng mga taong natubos na ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Jesucristo, sila po ay nagtamo na ng kapatawaran ng kanilang mga nagawang kasalanan. E kung napatawad na po sa kanilang mga nagawang kasalanan, ano na po ang matitiyak ng mga taong nasa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo? Dito po sa Roma, sa 5, ang talata po ay 9, ganito ang patuloy na pagtuturo sa atin ni Apostol Pablo, pakinggan ninyo.
Lubha pa nga ngayong inaaring ganap sa pamamagitan ng kanyang dugo, ay mangaliligtas tayo sa galit ng Diyos sa pamamagitan niya. Ayon kay Apostol Pablo, ang mga taong natubos ng mahalagang dugo ni Kristo, inaari na anya silang ganap sa pamamagitan ng kanyang dugo. Sila anya ay mga liligtas na sa galit o puot ng ating Panginoong Diyos. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, ang katiyakan po ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom ay matatamo lamang ng tao kung siya ay nasa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo. Kaya nga po, nung mapakinggan ito ni kapatid na Lorena Co, hindi na siya nagdalawang isip eh. Ginawa niya na kaagad ang isang matalinong pagpapasya dahil gusto niyang maligtas pagdating ng araw ng paghukom. Pumayag siya na umanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya mismo ang ating tagapagligtas, ang ating Panginoong Jesucristo, ano po ang paanyaya niya sa lahat ng mga tao na naghahangad din ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom? Pakinggan ninyo ang pahayag mismo ng ating Panginoong Jesucristo dito po sa 1, sa Gis ang talatay 9, dito po sa saling Revised English Bible, sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin basahin, pakinggan ninyo. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Ito po ang pahayag at pagtuturo ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi niya, siya anya yung pintuan. Sino mang tao na pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan niya, tiniyak ng ating Panginoong Jesucristo, silang magtatamo ng kaligtasan. Ang pagpasok sa kawan, ito rin po ang pagpasok sa tunay na Iglesia ni Cristo. Sapagkat ang kawan po, gaya ng binasa namin sa inyo kanina sa Gawa 20:28, ay walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo. Kung gayon, nagbibigay po ang ating Panginoong Jesucristo ng pagkakataon sa lahat ng mga tao kung hinahangad natin na maligtas sa puot at galit ng ating Panginoong Diyos pagdating ng araw ng paghukom, kinakailangan po umanib ang isang tao sa tunay na Iglesia ni Cristo. Nung malaman niyang mga katotohanan ito at siya'y nakapagpasya na umanib sa Iglesia ni Cristo, ay siya mismo gumagawa ng paraan, buong pagsisikap niyang isinasakatuparan ang mga kalooban ng Diyos na ipamahagi sa lahat ng mga tao na kanyang kakilala, mga kaibigan, ang mga katotohanan ito na kanyang nalaman. Ito rin po, mga mahal po naming mga taga-subaybay, Ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo na ngayon ay naglilingkod sa inyo. Sa pangunguna po ng aming tagapamahalang pangkalahatan, kasama na po ang mga ministro at mga manggagawa, at ang lahat ng mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo, buong pagkakaisa na ginagawa po na ipalaganap, ibahagi sa lahat ng mga tao ang mga katotohanan ito na aming nalaman. Kaya nga po si kapatid na Loretta ay meron din pong paanyaya sa lahat ng mga taong nakikinig ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin po natin ito.
Sa mga hindi pa po kaanib sa Iglesia ni Cristo, inaanyayahan po namin kayo na magsuri at pumunta po sa aming pamamahayag upang malaman niyo po ang mga tunay na salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Welcome na welcome po namin kayong lahat at mahal na mahal po namin kayo.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri at loobin nawa ng ating Panginoong Diyos na kayo man po ay makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo sa isang panalangin. Panginoon naming Diyos, salamat po ng napakarami. Muli po ginamit mo ang palatuntunang ito upang maituro sa mga tao kung paano kami maliligtas sa tiyak na kapahamakan pagdating ng araw ng paghukom. Ito po ay ang pag-anib ng tao sa tunay na Iglesia ni Cristo. Kahabagan mo nawa po ang mga nakinig at sumubaybay sa pagkakataong ito na hindi pa po kaanib sa Iglesia ni Cristo, ng mga katotohanan ito'y maging daan na para sila man ay makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Panginoong Jesucristo, lumalapit po kami sa iyo. Kahabagan mo kaming ipamagitan sa Ama at patuloy na pagpalain ang lahat po ng iyong mga hinirang. Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, higit po sa amin, pakipagpala mo pong kapatid na Eduardo B. Manalo, ang aming tagapamahalang pangkalahatan. Ang lahat ng ito, magalang na po naming ipinakikiusap sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Hangad din namin na kayo ay maliwanagan at magtamo ng kaligtasan. Hanggang sa muli, ito ang palatuntunang Sa Liwanag ng Katotohanan.